Hindi lang gutom at uhaw ang iniinda ngayon ng mga biktima ng bagyo. Ang ilan kailangan ding tiisin ang pangungulila matapos pansamantalang mawalay sa kanilang mga mahal sa buhay para lamang makasakay ng eroplano palabas ng Tacloban. Live pa rin mula dito sa Tacloban City, may report si June Veneracion. June?
Jessica, nasalanta na nga tila sinusubukan pa rin ang katatagan ng mga biktima ng bagyong Yolanda dito sa Leyte. Ang iba pilit na binubuo ang hiwa-hiwalay na pamilya. Ang iba naman buo nga ang pamilya pero kailangan namang magpaalam sa isa't isa.
Matibay raw ang puso ng mga Pilipino. Lahat kinakaya. Anumang unos, nasasagupa. Kahit pa kailangan nilang magpaalam sa kanilang pamilya. Sa bayan ng Tanauan sa Leyte, nakilala namin si Mang Rodolfo, kasama ang kanyang anak. Dala niya ang labi ng isa pa niyang supling na ngayon lang natagpuan. Nauna na niyang nailibing ang kanyang nanay, tatay, kapatid at iba pang kamag-anak. Hanggang ngayon, ni wala pa siyang balita kung ligtas ang kanyang asawa. Sa sobrang hapo at umaapaw na pagluluksa, minsan naiisip na raw ni Mang Rodolfo na wakasan na rin ang kanyang buhay.
Kung ano sinasabi ko nga sa kanila, kung kaya mong magbantay sa mga kapatid ko, hahabol ako sa mama mo. Sabi niya, wag daw papa.
Sa di kalayuan, nakilala naman namin si Lilian. Buo pa ang kanyang pamilya. Pero kailangan niyang magpaalam pansamantala sa magulang ng kanyang asawa.
Mag-aano sa iyo eh. Magdasal tayo na yung mga anak na eh.
Para matakasan ang bangungot na iniwan ng bagyo. Masakit man daw para kay Lilian, kailangan niyang unahin ang tungkulin niya bilang isang ina.
Ayaw nga niyang pahayag na aalis kami. Pero ano magagawa ko? Sabi nga niya sa akin, baka daw ilang araw na lang siya mamamatay siya tapos aalis kami. Pero anong gagawin namin?
Ako, mopay na ako inaagahan.
Kahit nga dito ano, pagkain, wala.
Mahirap para sa lolo at lola ang magpaalam sa kanilang apo. Pabaon ni lola sa anak at mga apo ang dasal na sana isang araw, muli silang magkakasama-sama. At sa pagkakataong yon, sana raw ay madalhan siya ng hiling niyang pantawid gutom, mga hinog na mangga. Milagrong nakakita kami ng nagtitinda ng mangga. Naalala namin ang naiwang lola at ang kanyang hiling. Kaya bago kami umalis ng Tanauan,
Kainin mo. Para sa iyo yan. Para sa imo to. Para sa imo.
Bukol na ito dahil
Oo.
Ha?
bukol.
Di na ako hindi.
Ay di.
Paborito mo to, di ba? Paborito mo.
Ay di nga do.
Wala itong ID.
Hindi mo na kailangan ID. Hindi mo na kailangan na ID.
Ay, ayaw na ito.
Para sa iyo to. Sabi mo kanina.
Kanang senior citizen, kanang
Salamat.
Sige.
voters ID.
Para sa iyo yan. Ha?
Salamat sa malamat.
Okay. Okay lang. Kilala.
Tulad ng anak at mga apo ni Lola, marami pang taga-Leyte ang umaasang matatakasan na nila ang krisis. Kaya ganito kahaba ang pila sa libreng sakay ng Air Force. Marami sa mga residente, 4 na araw na raw naghihintay. Di uso ang sumuko sa gutom, uhaw, maging sa ulan na nagpapaalala ng nagdaang delubyo.
Umalis po ba kayo sa pila habang napakalakas ng ulan?
Hindi.
Eh paano po yung baby nyo?
Nabasa nga.
Basa na. Bakit po ayaw niyong umalis dito? Eh nababasa na kayo.
Kasi para makano kami sa pila, sir. Para makapunta kami ng Maynila.
Mahaba po yung pila eh. Hindi po kami makakasingit ng pila eh. Mahabang pila.
Kung may kaunting rasyon ng pagkain, unahan sila sa pagkuha. Matapos malamnan ang sikmura, balik ulit sa pila. Umaasang matatakasan ang bangungot at sa wakas ay makapagsimulang muli.
Pero hindi kaya ng mga taga rito, Jessica, na maharap itong kanilang pagsubok na ito na mag-isa. Sabi nga ng mga nakausap namin, Jessica, hindi nila kailangan ng awa. Kailangan po nila itulong, maliit man o malaki. Jessica.
June, isang tanong lang. Bakit naiwan yung lola? Talaga bang kailangan niyang maiwan? Wala talagang paraan para dalhin siya, I'm sorry.
Yung lola, unang-una, Jessica, doon na daw siya lumaki. Sabi nga niya, doon na rin daw siya mamamatay. At pangalawa, medyo mahina na po yung kalagayan ng lola, mahina na yung tuhod, kaya mahihirapan na yun sa pagbiyahe. Kwento nga ng mga taga ron, Jessica, nung pumasok daw yung storm surge sa kanilang lugar, ay ayaw na magpa-evacuate ng lola doon sa may high ground. Kaya ang ginawa nila ay pinilit na lang nilang kargahin, pinagtulong-tulungan nila ng lola, kaya sila nakaligtas. Kaya nakaligtas yung komunidad na yon. Actually, nagpapasalamat ang lahat doon sa maliit na komunidad na yon na nakaligtas na yon at kabilang nga sa mga nakaligtas yung lola na yon na naiwan doon sa maliit na lugar na yon, Jessica.
Maraming salamat sa iyo at ingat kayo, Jun Veneracion.